Simbahan po eh, umalis na po siya, hindi pa po tapos.
Alas siyete siguro.
Ng kanyang, ano po?
Alas siyete.
Hmm. Hawakan lang niya. Isak, igmak, iksu. Pasok sa katawan. Bibitawan mo to. Bibitawan mo to. Bibitawan mo? Sagot? Bibitawan mo. Ha? Bibitawan mo itong may katawan? Sino ka? Ba't binabalik-balikan mo to? Sino ka? Bibitawan mo na to. Ano ka, tao o elemento? Procultis buhog. Sino ka? Sino ka? Bibitawan mo to? Dito ka, tiko mo. Dito ka kumuha. Picture, video, video, video. Oh, bibitawan mo to. Huh. Huh. Nangyari sa'yo? Ha? Bibitawan mo to? Oh, sige, bibitawan mo, ha? Ngayon, sino ka? Tao ka o elemento? Tao ka o elemento? Paksiom, Paksigob, El Mundo. Puh! Oh, bibitawan mo. Sino ka muna? Tayo mag-usap. Ba't pinipinsala mo to?
Gusto ko.
Gusto mo ano? May gusto ka rito sa taong to? May gusto ka dito?
Gusto ko kalaro.
Gusto mong kalaro?
Gusto niyo maglaro po kanina.
Ay ano ka baga, elemento o tao?
Nakita ko siya.
Ha?
Nakita ko.
Elemento ka?
Sasama ako pero sige, alis na ako.
Aba. Ay umalis ka dyan sa katawan na yan, ay hindi ka taga dyan.
Alis na ako.
Hindi ako nanin... Ano ka, itim o puti?
Mabait ako.
Hindi ka mabait, namiminsala ka eh. Walang mabait na elemento, lahat yan masama. Babalikan mo pa to? Sigurado ka? Sigurado ka? Sagot? Huwag ka magtago dyan sa katawan na yan. Huwag ka magtatago. Labas ka dyan. Sa tuna ng Poterito Penarutas, Leo Bos Biba Santong Inri, Yeshua Masiya. Sa kapangyarihan ng Diyos, tawag ko Espiritu, nagpapasakit sa may katawan na to. Lantad.
Sabi ko pa. Hawak lang sabi ko eh. Nancy,
Gilit na to. Wala eh.
Ka.
sabi ko, nakaya lang pa rin.
Sino ka?
Ay, ako na po ito.
Ikaw na yan? Anong pangalan mo?
Janice po.
Janice ka? Alam mo nangyari sa'yo? Sagot?
Hindi po.
Mati. Patanggal na nung ano, nung tirik.
Ano po yung pinaglaruan na, Master?
Pinaglaruan siya ng engkanto, pumasok sa katawan niya. Nung nakaramdam siya ng malakas na puwersa, ayun na. Pero hindi na babalik yon dahil nag-discomunyo na tayo ngayon. Kung may sasapi ulit na bago sa kanya, ibang nilalang na yon. Bukas ang ano niya, portal niya sa katawan. Madali siyang pasukin.
Ano po kayang...
Okay ka lang, tingnan mo kamay mo.
Ma'am, may ano dyan si Master, may pangontra po.
Ah, pantay na po ah. Wala nang danyos. Oh, pantay na pantay na oh. Ha? Okay, tama. Matino na, hindi na nagwawala. Tayo ka nga, Janice. Kaya mo? Ay, kaya na yan. Wala nang sapi eh. Okay ka lang? Alam mo ko sa... Alam mo nandito ka napunta? Oo.
Nag-iba nga po yung boses niya sa ano, eh, simbahan nila po eh.
Mag-iba talaga. May pumasok sa kanya.
Nag parang lumiit po eh. Nung tinig ko eh, parang
Mm.
Ano po, Pastor?
patawa na paikli.
Ano po kaya yung pwedeng gawin para lang
Naiihi na daw siya.
Ah, nangihina.
Naiihi na ako.
Ah, sige, pakipaalala niya muna.
Ma'am, mamaya na lang po.
Ganito.